Crack the egg now!
Not yet! Guys, magluluto si Harmoni ng ano?
Honey eggy. Eggy.
Scrambled egg. Kailangan matuto siya magluto kasi aalis kami.
Ew!
Hoy! Dala mo!
It's baho.
Arte mo. Yung ilong mo talaga.
So, paano ka mag-crack?
Like this.
Oh. Hindi pa nga crack eh. I-crack mo.
Eh.
Oh my God, don't waste it. Yan, lagay mo yung white dyan. Lagay mo yung white. Hindi!
You said put the white!
The white, that one. Oh, doon mo. More. <gasps> Good luck.
You said put the white there.
More. Not the shell. Uy! Ayusin mo! Ganon.
Oh.
Parang Oreo. Pag nagkumakain kang Oreo. Ito, dito. Oh, more, more.
Last one?
Hindi, go. For everybody. Ay, hindi, okay na siguro yung tatlo. Itapat mo sa ano. Yan. Oh.
Yay.
Lagay mo doon, wash your hands.
It's so,
Tapos, wash your hands.
so cool. Where's the fork?
Tapos ito. Yan. You know how to do it na, di ba?
Oh my god, that's heavy.
Ayusin mo.
Oh, look at the egg.
Ayusin mo. Don't play with it. Ayusin mo. Hawakan mo. Ganun, oh. Yan. More. Hanggang mag-mix yung white sa yellow.
You only do this with scrambled egg?
Yes. Oh, kasi pag sunny side up, direkta sa pan.
And then we're gonna put this in the pan and then we're gonna spread it.
Yes. But you have to mix everything.
Why do we call this beating?
Because you're beating it. You're beating the egg.
<laughs> Not really.
More. More pa. You have to taste it, ah. Go. Meron pa, oh. Faster. But, but be careful. Go, do it.
Alexa, tell me a joke about light bulbs.
Ako na maglalagay ng asin. Hindi yan nagbat-bat kahapon ikaw.
How many minutes does it take to change a light bulb?
Okay lang po. Hindi naman siya umulo.
Just one. Ah! But then they all want to do it. I'm a goat. I don't take a bath.
Go, mix mo. Nakikita mo, naghihiwalay pa yung white.
My arm hurts.
My God, Harmoni! Go, more. Exercise yan. There are more challenges than that.
<laughs> I rest my arm like this.
No.
Yes.
Use the other hand if you're tired na.
I'm not left-handed though.
More.
I think the egg.
Ganyan, oh.
Yes.
Ganyan.
Ew.
Pam, pam.
Is that an eggshell?
And then you prepare the pan. This is where you're going to cook it. Okay na yan. Tapos, turn on the ano. Turn on the...
I found a shortcut.
My hands are trying my best.
Like that?
More. Konti pa. Okay na. Yan. Ikalat mo sa pan. Tapos, pag mainit na, tsaka lang, tsaka mo lang ilalagay yung ano.
Pag aano mo ganyan, no?
Perfect circle.
Pag para malalaman mo kung mainit.
I don't put the egg now.
Wait lang! Dapat kasi mainit na mainit. O, anong gagamitin mong pangsandok?
Uh, this one.
The small one na lang. Ay, sige. Yung malaki na.
This one.
Okay. Huwag mong ilagay sa ilong mo. Para pag alis namin, ikaw magluluto, ha?
Mm-hmm.
Para alam mo ng pagluto ng scrambled egg. Is it hot?
Uh, no, not yet.
Okay, go. Slowly.
Sorry, my son.
Tapos, hahayaan mo lang siya. More. I-ano mo. Okay lang, hayaan mo lang siya.
Oh, the oil is not sinking.
Lagay mo yung, lagay mo yung fork dito. Yan. So, antayin mo lang siya. Antayin mo lang.
Look at the oil though.
Hindi, hayaan mo lang.
Whoa.
The other way is also like let it like that or you can just mix it.
Mix. What happened to the front?
No, it's cooked. Ayan o, ano mo na yung gilid. It's up to you. If you want it like buo, kung gusto mong buo yung scrambled egg, just let it be.
Like this?
Pero pag okay lang sa'yo yung ganun-ganon, okay lang. Sige, mix mo. O, gusto mong buo?
Oh my god, it's <laughs> look
Very easy, di ba?
at this, it's, it's alive!
O, iano mo na, iusog mo na yan dun para maluto yung iba.
It's alive!
Hawakan mo yung ano, pan. Yan.
Like this?
Oo. Oo, go, do that. Oh. Yan, para maluluto yung, yan, okay lang.
Oh no!
Ganyan mo, sige, ano mo. Hindi ko alam kung English o Tagalog eh. Oh, ang hirap mong kausapin.
Oh my god, it's bubbling up.
Oh, go, you, you ano again. Kailangan maluto lahat ng liquid.
Like this side now?
Uh, whichever you want. You can just like cook everything.
Oh.
But be careful. Pwede mo siyang ano, ganunin. Kasi kailangan maano lahat. I- I-flip mo.
Uh, okay, I'm gonna try.
Pwede mo siyang i-flip. Sige lang, go. Yan. O, yung nandoon, tamo may liquid pa. I-flip mo rin yun. Yan. Ilagay mo sa ano, sa, sa vacant, ano ba yan? Diyan sa, basta dyan sa walang egg.
In the pan.
Oo, basta kailangan wala yung liquid. O, isang flip lang. Or basta kung gusto mo lang siyang maluto. Huwag mong hampasin, kawawa <laughs> naman yung itlog. O, i-flip mo ulit yan. Check mo kung may liquid pa.
The egglets.
Yan. O, nasa sayo. Eh, kung gusto mo siya ng medyo brown pa or okay na yan. Okay na ba yan? Ayan, o, meron pa.
No.
O, iano mo sa pan. Itapat mo siya sa pan. Yan, para lutong-luto. Oh my God. Dalian mo. Sayang. Huwag mong ilagay sa... Ay, wait.
Egglet!
Tanggal. Kunin mo na. Kamay. Uy!
Egglet! Egglet! No!
Wala pang five seconds. <laughs> Huwag mo nga hayaan.
Egglet!
Masusunog yan. If ano mo na, flip mo na ulit.
Egglet!
O, pag brown na siya, luto na yan.
Oh, yan.
O, patayin mo na yung apoy. Patayin mo na yung apoy.
Wait. No.
Patayin mo na. Yung apoy muna bago yung exhaust. Yan. Wow. Okay, I'll get... No, no, no. You don't have to bring it. Just put everything there. Huwag mong ihagis. Uy.
Egglet.
Be gentle lang sa egg.
Egglet.
Go. Hurry up. More. Go. Yan. O, hawakan mo yung plate. Harap ka sa akin.
Egglet.
Anong egglet?
No baby egg.
Scramble egg. Atras ka. Scramble egg. Harmony's first scramble egg. Yay. Ano?